Hello guys, good morning, maayong buntag, magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Today is January 29, 2024 mga boss. Nagbabalik po tayo dito para po sa ating mga Swertres Lotto. Okay, so inuulit ko po, probables, tips and guides lang po tayo dito mga boss ha. Okay, so makikita naman po natin sa ating whiteboard, ito po yung ating mga potential na numero mga boss at potential po na mga combination. So sabay lang po sa may kursunada mga boss ha, ito po ang ating probables today, itong apat natin na depensa combination. Okay, so ang una natin mga boss na combination dito mga boss, syempre bago po yon, dito muna tayo sa ating pa-sure guide. Sa ating pa-sure guide today mga boss, possible number na mag-raise po ngayon si 0. Okay, so meron po ngayon 0, 2, 3, at 9. Okay, so sa ating papitsa guide mga boss, pizza 29 po ngayon, 29 plus 1 po equals 30. So kukunin ko po dito mga boss itong ating 0. Okay, so dito mga boss, makikita po ninyo ang ating apat po na depensa na numero. So ito po ang ating apat na depensa. Meron tayong first combination, itong ating 487. So first combination mga boss, sabay lang ha ang ating depensa combination 487 at itong ating 054. So target rumble ha, matik po ito. Next, itong ating 638 mga boss, size 38 at itong ating 538 TR. So sa ganahan po, so pwede po ito 100 target at rumble. Okay, so inuulit ko po, 487, 054, 638 at 538 mga boss. Yan po yung ating apat po na depensa na numero. So wala pa po dyan mga boss ang ating pa-sure guide na combination. So dalawa lang ang ating pa-sure guide mga boss. Ito po ang ating susunod na mga numero mga boss. 2 special. 2 special combi. Okay, so ang ating 2 special combination mga boss, sa ganahan lang po, meron po tayong 0, 2, 3. Okay, so next mga boss, itong ating 329. So 329 mga boss, sa ganahan sumabay, target, rumble po ito, matik ha, depensa lang og rumble, 150 po target at rumble po mga boss. Okay, so yan po ang ating 2 special po na numero mga boss, pamamagitan po nitong ating pa-sure guide po at pizza guide nating 0239 mga boss. So yan po ang ating mga numero. So maganda ko po ito tayaan mga boss sa alas 2 at alas 9. So nindot ito tayaan sa alas 2 at alas 9 mga boss ha. So kung sa alas 5 po, kayo na pong bahala kung balikan pa ninyo itong ating dalawang 2 special na numero. So ang ating apat na numero kanina mga boss sa ating depensa kombi, maganda ko po yung tayaan sa alas 2, alas 5 at alas 9 mga boss. Okay, so sa ganahan lang sumabay, kahit rambo lang po, as long as matayan lang po natin guys. Papiso-piso, pados-dos, kung kursonada po ninyo, tayaan po ninyo ng sa inyong makakaya mga boss. So good luck po para ngayon araw po ng January 29, Monday po mga boss. Good luck po. Okay, so yan po mga boss ang ating mga numero. God bless and peace out.